Ako, eto na naman tayo sa usapang unfollowan. Napansin kasi ng mga netizen na hindi na pinapalo ni Heaven Peralejo si Marco Gallo sa Instagram at kapansin-pansin din na burado na ang karamihan sa mga sweet photos nila sa feed ng aktres. Pero teka, si Marco nakapalo pa rin kay Heaven at nandyan pa ang ilang couple pics sa kanyang profile. Pati na rin ang kanilang mga joint endorsement. Kaya tanong ng ating mga kamarisol, nag-break na ba sila o may tampuhang matindi lang?
Naku, matinding tampuhan lang yan. Oo.
Pero yun nga, actually, di ba si Gerald Anderson, sabi niya, bakit daw ba ang nagiging basihan ng mga netizen o ng mga tao o ng publiko kapag ang isang couple hindi na nag-a-unfollowan, eh break na. Eto, pwede na. Di ba dati si Rabiya at si Gerald may tampuhan lang. Sabi, eh kasi ganyan daw pagka meron akong anits-nits, yung the red flag is up.
Oo.
Ganun talaga, di ba, na ina-unfollow. Eh, eto nga, talagang yun, eh bakit pinapalo pa rin ni, sino ba yung lalaki, Marco Gallo, si Heaven. Ibig sabihin, okay pa rin sila. Or, hindi lang siya, kung break man sila, baka hindi lang nagde-delete ng mga pictures o photos o videos together nila ni Heaven itong si Marco. Pero maganda, sagutin na rin nila yan para once and for all ulit, di ba?
Ay, ano?
Para matapos na.
Alam mo kasi minsan yung mga babae, hindi ko naman nilalahat, sumpungin kasi.
Oo nga, di ba?
Oh, minsan konting ano lang, nagtatampo, nagagalit sa boyfriend, gano'n.
Di ba? Ang sabi nga, ang mga babae nga, di ba, Miss Ann, ang mga babae kay ni Mildred, unpredictable kayo eh.
Dear Charo, oh.
Di ba?
Fickle-minded din.
Fickle-minded. Alam mo yung pickle yung kinakain?
Paiba-iba, paiba-iba ng ano,
Kinakain.
Iba-iba naman ng pickles.
oo.
Masarap yun eh, pagka nilalagay. Alam pag nagluluto ang macaroni salad, natutunan ko sa nanay ko, pickle sa nilalagay ko. Sarap.
So, ayun na nga. Siguro talaga, ano, nagtatampuhan lang yun ng bonggang-bongga.
Pero tanongin dati ating kaibigan, si Churbanes, si Arlene
Oo, si Churba.
Oo, dapat pala tinanong mo na, oo.
Churbanes, Arlene Churba, close siya, nawala sa isip ko. Dahil close po yung kay Heaven Peralejo, pwede na hindi dumating ng birthday ko.
Pero I don't think so, mahal na mahal nila isa't isa lalo na si Heaven ay naipakilala na ni Marco sa parents, 'di ba?
Oo, hindi pa hiwalay yan.
So ito naman din si Marco very close din sa family ni Heaven. So hindi ko lang, ang bagal lang ng net ko, hindi ko ma-check kung in-unfollow na talaga. Kasi minsan, 'di ba, minsan ibinabalik eh. Ganon eh, parang ano, oo.
Oo, pagka may tampo-tampo lang.
Pwedeng in-unfollow kahapon, ang dali mo namang ibalik na i-follow kaagad, 'di ba?
Oo, kaya oo, mga ano, mga tampuhan, mga galit-galitan, mga gano'n nangyayari yun.
Yes, oo.
Anyway, hello kay Josefina Santa Teresa. Love watching your show from New Jersey. O, di ba?
Ay, bongga. Ay, New Jersey!
JV Johnny Flor Signar. Dan Imo na. Anong ibig sabihin nun? Oo. Junie Stalde, Triple Treat Tuesday, Marisol Academy.
Laging nanonood si Jun Estalde nasa baba.
Yes, Grace Lim Yabut Martin. Happy birthday, Kuya, sabi.
Thank you very much, si Nancy.
CJ Martin.
J, ay, si J. Martin, kaibigan natin.
Ay, hindi, si Grace Lim.
Grace Lim. Thank you very much, Grace Lim.
Oh.
Tapet Roque Prince Caleb, hello. Angelo Redaha, hello.
Ayan. Sabi ni Marcelita, baka daw kulang lang sa himas si Heaven, kaya nag-unfollow.
Ay, oo.
Rona Tumolak, sabi niya, nakaabot po ako sa live.
Hi, Rona!
Hello. Hello, Kamarisol, KimPau Forever. Lola Chikadora, may mga artista, yung mga artista baka daw pwedeng iwasan muna ang sobrang social media exposure. Medyo low profile muna para hindi pinagpepiestahan ng publiko. Pero kasi po, Lola Chikadora, ang mga artista talaga minsan talaga ay required silang maging active sa social media, lalo na yung mga endorsement nila.
Correct.
Nung isang ano lang, 'di ba? Isang post lang nila ng mga endorsements nila ay nagkakahalaga ng magkano, 'di ba?
Click, opos.
Kaya very important po talaga sa kanila ang maging active sila sa social media.
Ayaw ng isang influencer na nagulat sa rate niya, di ba?
Oo. Rayo, after all that Liza said about love teams and the system in the Philippine showbiz, I think she will not be received as warmly as before. Somehow, the charisma has diminished.
Ay.
Ay, ang taray ni
Oh, ayun na
Oo.
Rayo.
nga, yun ang ano ni Rayo, ang kanyang komento dun sa atin. Ayun.
Oo.
At ang kanyang opinion.
Sabi naman ni Lola Chikadora, baka mahirapan si Liza sa dami na ng bagong artista na magagaling din. Nung umalis si Liza, ha, parang nadagdagan din yung napakaraming, lalo na yung mga JM Fyang, bagong mga love teams yan eh, di ba?
O sumikat. Oo.
Yung Ash Dress, bagong love team yan.
Parang, na parang iniisip din ng ibang mga tao, once sa umalis ka, sinayang mo opportunity na baka wala ka nang balikan. Pero sana makabalik si Liza dahil maganda naman, talented, di ba? Sana makabalik kung babalik siya dito sa showbiz sa atin, di ba? Ayan, hello Mami Amores. Wala pa rin po, Mami Amores. Check ang courier. <laughs>
Oo, correct.
Announce talaga.
Noel Ebora, thank you very much. Ate Cecil Pili, Ate Norma Melicio.
O si Pablo Hob. Hello, Pablo Hob.